Yung ginawa namin sa Green Bones, na nag-ikot kami ng mga sinihan, nagparada kami, pumunta sa gabi ng parangal at tumanggap po ng parangal. Tapos hanggang ngayon, ang dami pa rin po mga tao na humahabol at nanonood ng Green Bones. Sobrang grateful, and then this coming January twenty, papasok na po ang Lolong. Parang hindi pa rin siya totally nagsisink in, pero sobrang nakaka, nakakataba po ng puso. I'm just very grateful at para ako nananaginip sa mga nangyayari. And siguro ito yung magsisilbing motivation sa akin to work harder at gamitin yung platform mo, yung mga ginagawa ko para makapag-motivate o makapagbigay ng inspirasyon sa mga katulad ko nangangarap lang din.
Oo, kasi ang laking project eh. Nakita ko buong trailer, parang na-imagine mo ba itong magkakaroon ka ng ganitong show?
<laughs> Hindi po eh, parang, yun nga, parang, di ba, ever since nagkaroon ng Lolong ng twenty twenty-two, hindi ko po naisip na magkakaroon ng book two.
At ang cast pala fifty.
So ngayon na nagkaroon kami ng ganitong opportunity, I'm just very grateful at hindi na kami makapaghintay na mapanood niyo po ito. To be honest, dalawang buwan lang po yung preparasyon namin dito. Nag-start kami mag-taping ng November. Pero awa po ng Diyos, nakaabot kami at patuloy na pinagbubutihan ang aming ginagawa para mapaganda po yung programa.
Lo, ah, Ru, narinig mo yung mga senior stars, naobserbahan ka na nila dati pa, bata ka pa, na may future ka sa acting. Ano masasabi mo?
Nakakatuwa po kasi syempre mapansin lamang po ng mga tinitingala po natin ng mga artista o yung mga nirerespeto po natin ng mga senior actors. Ah, sobrang nakakataba po ng puso kasi syempre parang nasubaybayan po nila yung journey ko sa karera ko at nakaka, nakakatuwa dahil hindi po nila nakakalimutan yon. And siguro sa akin para bang, para bang yun dun ako lagi bumabalik. Kung paano ako nagsimula, um, ano ba yung hirap na pinagdaanan ko noon para makarating po ako sa kung nasan po ako ngayon, di ba? So, grabe, parang ang sarap lang magbalik tanaw and, uh, sobrang nakaka-humble.
Hindi daw lumaki ulo mo.
Yeah, um, di, siguro para sa akin kasi yung, ah, paglaki ng ulo or parang maging kampante, siguro mangyayari lang yan pagka hindi ka, kumbaga pagka nagi, kumbaga parang ingrato sa mga nangyayari. Kasi para sa akin, everyday, lagi ako nagpapasalamat kasi alam ko anytime na nagustuhin na mawala po ito, ang dali lang naman mawawala eh. So, dahil alam ko yung hirap at pag na mga pagsubok na pinagdaanan ko bago siya, bago ko siya makuha, hindi ko ite-take for granted. Kumbaga hindi siya pupunta sa ulo ko, hindi ako magiging mayabang, hindi lalaki yung ulo ko kasi ayoko nang bumalik sa kung papaano po yung dati, yung hirap po noon na parang noon, parang dinadaan-daanan ka lang, hindi ka nire-respeto, or parang tingin sa'yo wala lang, or may mga sasabihin na mga hindi magaganda sa'yo.
Um, ang hirap. And I know marami pong nagdadanas ng ganong klaseng pakiramdam. So gusto kong gamitin itong mga nangyayari po sa akin to give inspiration sa mga katulad ko nangangarap na may mga ganon mang pagsubok na dumadaan sa atin. Pero basta magpursige ka, manalig ka sa Panginoon kung ano po yung nakalaan para sa atin, mangyayari yun.
Challenge na ang mga next project mo kasi su- best supporting actor ka na, mamimili ka na.
Well, siguro yun yung, um, yun yung dun papasok yung collaboration ko with my team, with my management, of course, with Sparkle. Um, sobrang ano kami, sobrang mabusisi kami sa pagtanggap po ng proyekto kasi naniniwala kami na talagang kailangan mo talagang salain eh. Kasi, um, like for example, dahil nga yung Green Bones parang naging critically acclaimed siya and then ngayon tinatangkilik din po siya ng mga tao. Para bang ang hirap sundan, di ba? Pero basta naramdaman mo na parang may calling doon sa project, I guess it's ano, parang okay lang naman po na tanggapin natin.
So can we expect, Ru, na level up yung acting mo dito bilang isa ka ng award-winning actor?
Oo.
Well, of course, Tito Alan, um, sabi ko nga, in every project na ginagawa ko, simula noon pa, gusto ko lagi ako nag-i-improve. Um, every single day, my goal is, you know, to push myself to my limits, to be the best version of myself. And gusto ko yung pakiramdam na nakikipagkompetensya ako sa sarili ko. Kasi in that way, lagi ako may bago napapakita at uh, kumbaga lumalabas yung panibagong ako. Wow. <laughs> Mahihiling, no? Siyempre marami po ako mga kahilingan. Pero ako kasi yung tipong tao, never naman akong humiling na sana magkaroon ako ng ganitong project o sana magkaroon ako ng mga ganitong material na bagay. Parang for me, it's more of sana panatilihin yung, yung puso ko na ganito. Yung pagmamahal ko sa ginagawa ko, pagmamahal ko sa mga kasamahan ko, sa mga katrabaho ko, sa pamilya ko, at yung pagmamahal ko sa ginagawa ko. Kasi ayoko siyang mawala dahil pagka nawala yun, doon na papasok na para makakampante ka, tatamarin ka. So, yun yung lagi kong kahilingan and, you know, magsilbing inspirasyon sa maraming mga tao, magsilbing liwanag sa madilim na, na sanlibutan, madilim na mundo. Yun yung lagi kong goal. Um, katulad nga ng mensahe ng Green Bones, maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon.
Naka-recover na si Bianca sa pag-iyak?
<laughs> Hindi pa rin, parang sobrang, sobrang proud po siya, sobra.
Oo, di ba?
Um, sabi ko nga, hindi na ako makakahanap ng ganong klaseng tao, yung suporta na binibigay na sa akin ngayon, Simula noon actually, sabi ko si Bianca yung nagpabago sa buhay ko talaga. Kasi feeling ko kung hindi dumating si Bianca sa buhay ko, hindi ko makakamit tong mga pangarap ko na to.
Daming pinagdaanan ng relasyon niyo, 'di ba?
Nagsimula kami na parang you and me against the world, na against sa amin lahat ng tao, na binabash kami, na parang nagkaagawan.
Oo, 'di ba? Mm.
Pero sabi ko nga, never kami pumatol eh. Never kami nagsalita tungkol doon kasi alam ko na laging lalabas yung, yung katotohanan at kung ano ba yung totoong nararamdaman namin sa isa't isa. And nakakatawa kasi ngayon nakikita na po ng mga tao, they're all rooting for us na sana habang buhay na kami sa kabila ng mga, syempre nakakalungkot mang isipin, ang dami po mga nagbe-break, especially sa mundo po na ginagalawan namin. It's not easy na, na ilaban po namin yung relasyon kasi I guess for me, yung relationship, it's a choice eh. Not all the time mahal mo yung ginagawa or yung relationship, di ba?
Hmm.
Not all the time mahal mo yung mahal niyo yung isa't isa. So dapat niyong piliin yung isa't isa sa kabila ng mga problema at pagsubok sa araw-araw talaga pipiliin niyo.
Seven years na kayo, Ro.
Magsi-seven kami sa July.
Yung iba after seven years naghihiwalay, ah.
Naniniwala ka?
Ang dami, dami.
Naniwala kayo sa seven year itch?
Ako kasi personally hindi ako naniniwala kasi for me kasi naka, kumbaga nakasulat na yan eh. Kung talagang kayo para isa't, isa't isa kayo talaga. And for me, basta malinaw sa aming dalawa yung suporta na binibigay namin at yung pagmamahal na binibigay namin sa isa't isa, kahit na sino pang pumigil, kahit na anumang klaseng mga tukso, pagsubok, kasi talagang dadaan at dadaan po yan. Pero naniniwala ako na basta nagtutulungan kaming dalawa na mag-work yung relationship, lahat kakayanin na.
May bakasyon ba kayo ni Bianca?
Hindi, so far wala pa.
Wala pa, walang schedule.
After po ng, ah, dahil nga po nung nag-Green Bones sa M M F F, hindi kami nakapagbakasyon.
<chuckles>
Pero ngayon kasi busy rin siya for Sang'gre. And then ngayon ginagawa kay Lolong. Sabi namin basta may mga pagkakataon na kunyari rest day, talagang bi-, binibigay ko na kay Bianca yun.
So, I'm sure naiisip niyo na na kayo na talaga yung magkakatuluyan dalawa, 'di ba? May mga pinaplano na ba kayo?
Yes.
Naiisip niyo na yung mga kung paano kayo yung mga anong klaseng kasal ang gusto niyo, mga gano'n?
Ako kasi, Tito, oh yes, lagi naman po namin napapag-usapan yan. Ah, kung kailan, yun doon tayo medyo, di, ko, di pa namin sure kasi nga sa nangyayari po sa amin ngayon, di ba, syempre parang ang tagal po namin hinintay.
Ganda, oo.
Like, ang tagal hinintay ni Bianca yung Sang'gre, ang tagal kong hinintay itong Lolong o yung Green Bones. So parang gusto namin ma-maximize ito. And then eventually, kung di natin masabi, bukas makalawa, di ba, bigla namin maramdaman na baka ito na yung tamang pagkakataon, gagawin po talaga namin.
Pero hindi kayo nagli-live-in?
Hindi, kasi malinaw po sa amin yung mga aral sa loob ng iglesia na talagang hindi pa namin pwedeng gawin. And for me, ano rin eh, parang choice din naming dalawa din na wag na muna kasi para at least, you know, ma-maximize din namin yung quality time with, namin with my family or sa kanya, sa pamilya niya. And then eventually, kung talagang kami, dun na yung tamang pagkakataon.
Ano sa tingin mo yung secret bakit top rating yung mga shows mo daw?
Di, um, sa totoo lang, Tito Alan, di ko po sure kung ano po talaga ang dahilan. Pero siguro dun po sa mga bagay na pwede kong makontrol is yung sarili ko. Kumbaga ako, katulad ng sinabi ko kanina, gusto ko na lagi ako nag-i-improve. Gusto ko na laging may bago ako napapakita. Hindi, not just to prove myself doon sa mga taong hindi naniniwala, kundi patunayan sa sarili ko na deserving ako sa lahat na natatanggap ko. And siguro yung pagiging leader, hindi ako yung tipong leader na uutusan ko sila na dapat ganito gawin mo or kung sino man kasama ko sa cast. Never ako nagsalita ng never ako nag-coach, never ako nag-utos. Kumbaga, ang ginagawa ko, laging mag-lead ako by example. Um, kumbaga, gagawin ko yung isang bagay hoping na makahawa ko sa mga kasamahan ko.
Natawag ka na bang ham actor dati?
Dami. Parang ever since lumabas yung, yung meme sa Lolong na sumisigaw ako, yung ah, ganyan.
Ah.
Ah, talaga?
Dami everyday, lagi may nambabash, ang bano kong umarte, hindi marunong umarte, bakit binibigyan ng G M A ng project yan.
Maganda lang katawan, gano'n.
For some reason, parang, parang iniisip ko, akala ko nung una hindi ako naapektuhan, pero siguro subconsciously, yun pala yung nagmo-motivate sa akin or yun yung nagsisilbing gasolina sa akin to work harder. And hindi naman para nga patunayan ko sa kanila, pero para patunayan ko sa sarili ko na hindi, mali sila, deserving ka dito, deserving ka sa mga natatanggap.
Magbalik tayo ng December twenty-seven, hindi rin na-expect o na-expect ka din?
Hindi, hindi po talaga.
Weh.
As in, si ano, never kong inisip, never kong pinag-pray na sana manalo ako.
Sana ako, sana ako, gano'n. <chuckles> Ah.
Hindi, basta sa akin, um, makapunta ako doon.
Sobrang ganda ng speech mo, ah, parang prepared ka, ah.
<laughs> Hindi, kasi parang ang nangyari po nun, prior to that moment, may mga parang visualization na nangyayari.
Oo.
Like for example, babiyahe ako pauwi ng bahay galing taping. Parang biglang papasok yung moment sa akin na may, tang-, may hawak-hawak ako na award, tapos nagsasalita ako. Tapos parang siguro na-foresee ko ba, na-manifest ko, di ko alam.
Medyo binuo mo na yung thought sa isip mo.
Oo.
Wala po eh. Sa totoo lang, Tito Alan, feeling ko yung, yung sinabi ko nung araw na yon, lahat yon galing sa puso na ang tagal ko siyang inipon,
Impromptu.
Ramdam naman.
Mm.
ang tagal ko siyang, ang tagal siyang nakatago sa akin. So nung pagdating ko ng entablado, parang kusa na lang siyang lumabas.
Labas mo na yung hugot. Mas napaganda ba sa'yo na napunta ka sa best supporting actor kaysa sa actor ka na category?
Sa akin naman po, any, di ba?
Kahit ano.
Kung mapunta sa best supporting or best actor, any. Sa totoo lang, hindi ko po inaasahan na manonominate ako. Parang alam ko lang sa sarili ko na sa Green Bones, binuhos ko yung best ko. Sa Green Bones, alam ko na wala akong pagsisisihan sa ginawa ko dahil all out talaga. As in, ilang Months of prepare, preparation, ilang months of workshops na every after taping mag-workshop ako, ilang pelikula pinanood ko, ah, na talagang minsan nakakatulugan ko na pero kailangan ko siyang gawin. Ang dami, hindi po siya biro pero sabi ko nga, I always love the journey. Yung proseso po bago mo makuha. Di ba parang nakikita natin lagi yung resulta na meron ka ng award pero para sa akin, iba eh.
Oo, 'di ba? Mm. Katabi mo siya natulog.
Iba yung journey. Yung parang yun yung, yun yung dream para sa akin.
At saka hindi yun kasi fiftieth eh, ang bigat ng trophy, 'di ba?
Opo, yes.
Ibang edition yun eh.
Actually, first ever mo ba yun, Ru?
At saka ano siya, parang history, di ba?
Oo.
Parang mapasama ka sa history.
First ever mo ba yun?
First M M F F.
First ever, o hindi naman?
First, first M M F F project ko po. Tap.
Pero nanalo ka na ng ibang acting award before?
Nanalo po ako pero most of the time parang puro sa T V. Pero sa isang pelikula, unang beses.
Wow.
Oh, Ru, na- balot na balot ka ngayon, pero ang ganda-ganda ng ka- katawan mo ngayon, sobrang ganda.
<laughs>
Paano mo ano na-achieve yung ganyang katawan?
Actually, ngayon hindi pa ako hundred percent pero by March, I guess parang hopefully yun yung ma-reach ko yung talagang goal ko na, na katawan. Kasi, um, syempre for Lolong, to be honest, medyo nalulungkot din ako kasi hindi ako masyado nakapag-prepare physically sa Lolong.
Hindi pa ba?
Kasi yung first season ng Lolong talagang alam kong sobrang rip ng katawan ko.
Ano pa ba? Ah.
So dahil nga nagkasabay-sabay, parang natapos yung Black Rider, sinabihan na ako na maglololong ka. So parang nagpe-prepare ako, nagpapalaki. And then dumating po yung Green Bones na hindi po natin inaasahan.
Sandali, sa Green Bones, Ru, ang ganda-ganda ng katawan mo, bortang-borta ka na doon.
Kasi nagpalaki po ako for Lolong.
Oo.
And then nung nag-Green Bones, sabi, ah, bago, bago ang officer ka, so kinailangan ko mag-trim ng konti.
Okay.
Eh kaso natapos kami November nine, tapos nag-taping na ako for Lolong November thirteen. So wala talaga ako masyadong preparasyon.
Ah, so dapat mag-bulk up ka pa for Lolong.
Yes, so ngayon parang ang goal ko hanggang next month, magba-bulk up ako and then mga, ah, second, parang siguro last week ng Feb, doon ako magpapa-rip talaga.
Okey na ako, friend.
Anong mas nasa?
Nakaka-relate sa character sa Lolong? Siguro kasi si Lolong ano siya eh, um, goal-oriented. Um, sobrang mahal niya yung pamilya niya. Yung parang hayaan mo nang makanti ako, basta wag lang yung pamilya ko, wag lang yung mga mahal ko sa buhay. Siguro yun yung pagka kunyari nag-internalize ako or parang characterization. Pagka inisip ko yan, mabilis ako nakakapasok sa character.
Thank
Ruru, anong masasabi mo sa tawag sa'yo na action hero ng Prime Time?
Siyempre nakakatuwa, nakaka-proud, nakaka-overwhelm. Kasi pangarap ko lang to dati nung bata ako.
Dapit mag-selfie na ako, tas maghanap na ako dyan.
Tapos parang kusa ng, kumbaga unti-unti na natutupad lahat ng mga pinapangarap ko noon.
Sino pa nandyan?
Kaya I'm just very grateful.
Yung season one, hindi lang is- isa yung leading lady mo. Dito ba si Shaira lang yung, or may mga papasok ba na surprise?
Well, syempre kailangan nating abangan yung mga bagay na yan kasi alam naman natin sa mga teleserye, usually laging may third wheel or laging may papasok na panibago para magkaroon ng problema. So, abangan natin kung sino po yung mga panibagong karakter ang papasok dito.
May last question. Hmm? May last question.
Sige, sige.
Thank you.
May last question ako, Ru.
Apo.
Bilang lagi ka nakahubad dito at ang ganda-ganda ng katawan mo, so lalo kapag nanasaan ngayon ng mga ng
<laughs>
Body.
mga fans. How do you feel?
Actually, wala pa, wala pa masyadong topless. Wala pa, wala pa. Pero sisiguraduhin ko na pagka nag-topless yun talagang kailangan, kailangan magulat. So, kailangan ko siyang paghandaan, hindi magiging madali kasi to be honest, this year, yun yung parang, ano ko eh, parang goal ko na masasacrifice talaga yung tulog. Kasi four times a week kami nagte-taping. So, dapat maka-apat, limang beses ako na workout sa isang linggo. So, kailangan talaga mag-sacrifice ng pahinga.
So may panggulat na katawan ka dito sa Lolong two.
Hopefully, kailangan ko ma-manifest yan.
Gusto mo talaga ng katawan, Alon, ah.
<laughs>
Kasi balot na balot naman eh.
Opo, sa twenty-nine, lilipad kami.